So, dun po ako naengganyo sa salitang complete. Complete from A to Zinc. So, ito po, share ko po sa inyo yung aking na-experience dito, kung ito ba ay kinumpleto ba niya ang aking buhay, nakumpleto ba niya ang aking pakiramdam sa pag-inom ko nitong CENTRUM ADVANCE. Mabuhay! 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 Medyo mahaba-haba ang kanyang, gaano ba, <laughs> ano ba itsura ng aming tindahan? Ayan, medyo watery na siya. And then, mabuhay! My name is Trining Saguinsin and welcome to my channel. On today's video, ang gagawin ko naman ay i-share ko sa inyo ang na-experience ko sa pag-inom ko nitong vitamins na very sikat na sikat, very in demand kasi po siya ay kino-commercial sa TV. At ito po yung CENTRUM ADVANCE Multivitamins Plus Minerals Complete from A to Zinc. So, dun po ako naengganyo sa salitang complete. Complete from A to Zinc. So, ito po, share ko po sa inyo yung aking na-experience dito, kung ito ba ay kinumpleto ba niya ang aking buhay, nakumpleto ba niya ang aking pakiramdam sa pag-inom ko nitong CENTRUM ADVANCE. Actually po, uminom naman po talaga ako ng vitamins. Uminom ako ng calcium at saka po ng ascorbic acid or yung vitamin C. And since high school pa po, uminom na po talaga ako ng vitamins or bata-bata pa ako kasi po madali po ako magkasakit. At the same time, payat kasi ako nung ako ay bata-bata pa. At hanggang sa naisip ko pong mag-try ng ibang brand at naengganyo po akong bumili nito kasi po ito ay napapanood ko sa TV. So ayun, kaya naisip ko na i-try ko kaya baka magkaroon ng kakaibang pakiramdam, magkaroon ng improvement sa aking katawan, sa aking kalusugan pag ako ay uminom nito. So ayun po, at ito po ay binili ko dito sa botika, dito po sa amin. Yung botika po na yun ay very legit kasi po ang may-ari po nun ay kaibigan ko. Nakainom na po ako ng Centrum twice po. So ayun po siya, naka dalawang box po ako ng pag-inom ng Centrum. At actually po wala na po itong laman ha, ide-demo ko lang po sa inyo. So ito po ay nabili ko sa halagang 291 at ang laman niya ay 30 tablets. So 30 tablets is equals to 1 month. 1 month mo siyang iinumin kung dire-diretso po, kung dire-diretso niyo po itong iinumin. So yun po, and ang itsura po ng kanyang lalagyan ay ito. Ayan po. Bote po siya na maliit na plastic and then resealable cap.
So, ayan po siya. And then, meron siyang foil sa loob. And then, sa loob naman po, makikita niyo yung desiccant. Ang ganda rin ng lalagyan ng kanilang desiccant kasi po, ayan siya, nasa botelya siyang maliit na plastic. Kasi di po ba yung desiccant usually makikita natin sa parabang siyang papel na nakabalot, para siyang nakabalot sa kapirasong papel yung desiccant. Eh, ito po sa Centrum po, hindi. Nakalagay po siya sa botelyang maliit. So, ang social tingnan. So, yon. At sa mga hindi po nakakaalam, bakit po ba palagi may desiccant kapag kayo ay bumibili ng isang boteng vitamins or gamot? Kasi po ang purpose po nito ay moisture absorber po siya. Ina-absorb po niya yung moisture para po makontrol, para po ma-maintain yung freshness ng gamot at saka po ng vitamins. Yung moisture po, hindi niyo po talaga siya makikita. <laughs> Kumbaga sa hangin, hindi niyo talaga siya makikita. And ito po, yun po yung purpose nun. Take note lang po ha, hindi po ito iniinom. So, ingat lang po, lalo na po sa mga bata. Baka po makatawan ito ng mga bata, bigla nila itong ngat-ngatin or inumin. Delikado po ito sa katawan. Kaya po, kailangan lang po, ingat lang po sa mga ganito. Siguraduhin lang po ninyo na hindi po ito mapapaglaruan or mapapag-interesan ng mga bata or mga chikiting nyo sa inyong bahay. At sa loob din po, makikita nyo rin po ang kanyang pamphlet. Nakasulat po siya sa English. At dito po sa isang page, saka sa isang page, makikita nyo po yung instruction kung kailan nyo po siya dapat inumin at kung ano yung may experience nyo sa pag-inom nito. Ayun. At yung mga address ng Centrum, etc. Yung mga information. And then sa kabilang page naman po, sa kabilang side, ay yung product description, yung mga vitamins and minerals na nakalagay sa bawat Centrum tablet. So, ayan po siya. Makikita nyo po dito. So, yun po. Nakadalawang inom po ako nito. So, for almost 2 months, uminom po ako nito. And, ano ba ang masasabi ko dito? Ano ba yung experience ko dito? Ano yung una ko naramdaman? Well, wala naman po siyang side effect sa akin. Hindi naman ako sinikmura. Hindi naman ako sinikmura. Wala naman ako naramdaman na negative effect sa pag-inom ko ng Centrum. And then, ang nagustuhan ko pa rin dito sa Centrum na to, 291 po siya per bottle at 30 tablets po ang laman niya. So lumalabas po na almost 10 pesos lang po ang isa per tablet po ng Centrum. After 2 months po, ayun, nag-stop na akong uminom nito. Bakit? Kasi Hindi ko po naramdaman yung salitang complete. Hindi ko po naramdaman yung kinumpleto niya ang aking pakiramdam, kinumpleto niya ang aking buhay. So yun po, at sa pag-a-analyze ko po, inanalyze ko po yung vitamins na nakalagay po dito. At sa pag-aaral ko, dun ko lang po na-realize na tama naman po, complete, almost complete po yung Centrum na to. Meron siyang multivitamins, meron siyang minerals. Kaya lang po, in terms of yung content ng bawat minerals at vitamins, ay hindi naman po niya nakumpleto, hindi po ito sapat. Halimbawa po, ang ininom ko po talagang vitamins ay calcium at ascorbic acid. At ito po yon. Ito po yung ascorbic acid na ininom ko, Kirkland. Ang content ng ascorbic acid ng Kirkland na ininom ko ay 1,000 mg. Ito naman po sa calcium ng ATC. Ang bawat content po ng calcium na meron po dito ay 1,200 mg. So, let's see the difference. Dito po sa Centrum, mababasa niyo po dito na ang ascorbic acid po niya ay 90 mg lang. And ang calcium po niya ay 200 mg lang. So, can you see the difference? Na opo, tama po yun. Complete po ito from A to Zinc. Pero yung bawat content po ng mga multivitamins at mineral ay hindi naman po kompleto. So, dun po ako medyo napaisip. Kasi po, katulad po ito, bakit po ako umiinom ng ascorbic acid? Uminom po ako nito kasi madali po kasi akong magkasakit, mahina po kasi ang resistensya ko. So, yung ascorbic acid ay nakakatulong po ito sa akin para po lumakas ang aking resistensya, hindi po ako madaling tabla ng ubo, ng sipon, ganyan. Lalo na po at ako po ay may tama na po ang aking baga. Kasi po, noong mga 2010 po yata, ako po ay na-ospital, ako po ay na-confine, nagkaroon po ng tubig ang aking baga. And then, nung na-confine po ako sa ospital, doon po nalaman ng mga doktor ko na ang aking baga ay may tubig din. At the same time, ako po ay meron palang TB. Opo, ako po ay nagkaroon ng tuberculosis. At napakasakit po nun para sa akin kasi po hindi po ako naninigarilyo. So, yun po. Kaya po ang nangyari po sa akin, yung aking baga ngayon ay may tama na po siya. Kaya po mas lalo po akong nag-iingat kasi po bukod sa mahirap po talagang magkasakit, maospital, Magastos din po, ganyan. Mas health conscious na po ako kasi nga po, dahil po may tama na ang aking baga, kumbaga may peklat na siya, so mas madali po akong magkasakit kung hindi ko po ingatan yung sarili ko. Kaya po, can you imagine po yung difference na pagdating po sa Centrum, opo, meron po siyang vitamin C or ascorbic acid, pero ang laman lang po nito ay 90 milligram. See, can you imagine that? And then next ay calcium. Ang calcium po ng ATC na ininom ko ay 1,200 milligram ang content. At dito naman po sa Centrum, ang laman lang po niya ay 200 milligram lang. So, ang layo. Bakit po ako umiinom ng calcium? Kasi po, unang-una ako po ay may scoliosis. Although, hindi po gamot ang calcium ha, sa may scoliosis. Kaya lang po ang sa akin kasi, iniisip ko na, kumbaga, hanggat bata pa po ako, hanggat malakas pa ako, pinupunan ko na ng calcium ang aking mga buto. Kasi po, can you imagine kung ako po ay mag-senior na, ang hirap naman po sa pakiramdam nung may scoliosis na ako tapos magkakaroon pa ako ng osteoporosis. Di po ba ang hirap naman ng ganon? At lalo na po sa mga babae, kailangan po talaga no, umiinom tayo ng calcium every day. Lalo na po at meron kasi akong lactose intolerance. Ano po ang ibig sabihin nun? Ako po ay hindi umiinom ng plain na gatas. Pag uminom po ako ng gatas, kailangan po meron po siyang halong kape. Kasi po ang nangyayari po sa akin, pagka ako po ay uminom ng plain na gatas na wala siyang totally halong kahit ano, na-experience ko po na ako po ay nasusuka. Excuse me lang po sa mga kumakain. Pag may lactose intolerance po kasi kayo, yun po, may allergy po kayo sa gatas, ganyan. So, yun po, na ako po ay nasusuka or nag-iiba yung aking paningin, ganyan. Nag-iiba yung pakiramdam ko. So, yun po, kaya po hindi po ako totally umiinom ng gatas na plain. And dahil po doon, kaya po umiinom po ako ng calcium. So, yun po yung reason kung bakit ako nag-stop uminom ng Centrum after 2 months or sa pag-inom ko ng 2 bote ng Centrum. Kasi nga po, tama nga po na almost complete siya. Nandito po yung multivitamins at mineral na makikita sa Centrum. But the problem is yung content ng bawat multivitamins at minerals ay hindi naman po sapat. Katulad nga po ng iniinom ko na calcium at ascorbic acid na Kahit po separate ang pag-inom ko noon, at least po nasisiguro ko po na yung recommended na intake na pag-inom nun everyday ay nare-reach ko. Disclaimer lang po, ha, hindi ko po sinisiraan yung Centrum ha. Kumbaga, sinishare ko lang po sa inyo ang aking na-experience sa pag-inom ko ng Centrum, lalo na po at tumatak talaga sa isip ko at yun talaga nakakapagpaengganyo sa mga customer, sa mga consumer, yung salitang complete, complete from A to Zinc. At yun nga po, sa pag-a-analyze ko nito, dun ko lang po talaga na-realize na ito pong Centrum ay hindi naman po talaga complete literally in all the sense of the word. Kumbaga, kompleto siya from A to Zinc, pero po yung content po ng bawat vitamins at mineral ay hindi naman po talaga complete. Kaya po mas para po sa akin, iba pa rin talaga ang umiinom tayo ng multivitamins na nire-recommenda sa atin ng doktor na hiwa-hiwalay. Although mas magastos po siya, pero at least po nasisigurado po tayo na nare-reach po natin yung daily intake ng vitamins na dapat po nating inumin everyday. So, yun po. At nasa inyo na po yun, desisyon na po nyo na po yun kung kayo po ba ay iinom pa rin itong Centrum, kung kayo po ba ay bibili nito, nasa inyo na po yun. Kumbaga sa akin lang po ay shinare ko lang po sa inyo ang aking na-experience sa pag-inom ko ng Centrum. At ito nga po yung aking maibibigay ko na final review sa pag-inom ko ng CENTRUM ADVANCE na multivitamins plus minerals and complete from A to Zinc. So hanggang dito na lamang po at sana meron kayo natutunan. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!